Ang nag-inspire sa ating sunod na talentado, hasain ang kanyang talento. Pakinggan po natin ang kanyang storya.
Mga nineteen eighty-six, uh, natuto na ako maggitara. You just call out my name. Magbuhat ng narinig ko yung uh, kanta ni James Taylor na You Got a Friend, natuto ako maggitara lang. Sumasali na rin ako ng uh, maraming contest sa iba-ibang lugar, sa mga bayan-bayan. Ayan, eh nananalo naman. Halos hindi ko maipaliwanag yung, yung kasiyahang nararamdaman ko kapag pinapalakpakan ako.
Seeing the world through his music, here's James Macatangay, or simply James.
Ladies and gentlemen, Mister Bryan Adams. Oh, thinking about our younger years, there was only you and me. We were young and wild and free. Now nothing can take you away from me. Even down our road before, that's over now. You keep me coming back for more. You baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, find it hard to believe we're in heaven. Ladies and gentlemen, Mister Haji Alejandro. Di ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan? Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang, wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kasama rin po natin si Mister Rico J. Puno. Sinong nagsasabing ako'y masaya, na walang problema nadarama? Sa bawat hakbang ng aking daan, laging mayroong nobya, laging may problema. Macho, gwapito raw ako, ngunit isip ko na may gulo-gulo. Macho, gwapito raw ako, kinagigiliwan dahil may pangalan, baby.
James! <laughs> Okay, James, pakinggan natin ang sasabihin ng ating Talent Scouts. Goma, were you impressed?
I'm very much impressed. Uh, alam mo, it boils down to this eh. Dito sa mga ganitong ah, labanan, importante na mapasaya mo kami, na mapaligaya ka- mo kami, and yun, nagawa mo ngayong gabi. I like you. I like you very much.
Thank you po.
Thank you very much, Goma. Alex!
Si James, ah, three in one, di ba? May...
Para siyang kape.
Oo, para kang kape.
Sa kang kape, kumpleto.
Nagising na ako eh. Feeling ko lang nakulangan ka lang ng time, pero feeling ko kung mas mahaba yung time na binigay sa kanya, ang dami, dami, dami mo pang kayang gawin, no?
Para kang kape.
Salamat po.
Yeah.
Mwah.
<laughs> Thank you very much, Alex. Direk.
Ilang singers pa bang kaya mong gayahin?
Ah, meron pa pong ah, iba.
Diba?
Mga ilan, ilan pa yon, James?
Talaga.
Ma
Ah, siguro mga eight pa.
Eight pa.
Okay.
Ba, may bala pa.
Siguro for advice na lang siguro sa susunod, iklian mo pa para maisingit mo lahat ng mga boses na yon because very impressive.
Mm-hmm.
Ngayon lang ako nakarinig ng sound alike. Usually, di ba, ginagaya lang kung paano magsalita.
Diba? Yes.
Pero yung sinising alike mo, iba yon.
Saka unusual yung gayahin mo yung Haji Alejandro.
Oo.
Di ba?
Kilala mo ba si, si Haji?
Of course.
Naabutan mo ba si Haji?
O, kilala natin si Tito Haji, di ba?
But you know, Ryan, you know, uh, the, you know, people who don't see may kapansanan sa mata, ginagamit nila talaga ang sense of hearing nila. Kaya sharp na sharp yung kanyang hearing at saka I understand why nakukuha niya talaga ang bawat dynamic at saka boses ng mga ginaya niya. Very good.
Thank you very much, Direk. Thank you very much, Talent Scouts. James, maraming salamat. Na-impress mo ang ating Talent Scouts. Jury na ang bahala kung ikaw mananalo ngayong gabi. Hintayin na lang natin ang desisyon nila mamaya. Thank you very much, James. I-shake nyo T V nyo tuwing Sabado dito lang sa Talentadong Pinoy. Lahat ng pitong talentadong nag-perform ngayong gabi ay nakapasa. Kaya lahat ay tatanggap ng limang libong piso at gift packs. At isa sa kanila ay may pag-asa pang manalo ng fifty thousand pesos kung hihirangin sila ng jury na mas magaling kaysa sa ating one-week defending champion na si Lea Patricio. Mga talentado, maraming salamat sa inyong performance. Pero isa lang ang pwedeng lumaban sa ating defending champion na si Lea Patricio. Ulitin ko, kung kayo ang pangalang natawag ko, automatic, magkakaroon kayo ng ten thousand pesos. Sa ngayon, meron kayong limang libong piso dahil nakatungtong kayo sa ating entablado. Pero pag tinawag ko pangalan nyo, ten thousand and a chance to win fifty thousand pesos if you beat the champion last week. Ito ang resulta ng jury. Ang nakakuha ng pinakamataas na score mula sa ating jury ay walang iba kundi si James! James, congratulations to the other Talentados. Maraming salamat sa inyong performance. Thank you very much, James. Ah, dito ka lang. Okay, punta tayo dito sa may bandang gitna, James. Okay. James, congratulations. Lalaban ka sa ating defending champion na si Lea Patricio.